Ito na ang tagumpay. Kukunin na namin yung toga. Punta na kami dun sa kay Ma'am Rinyon.
Bigat ng katawan na na.
Yan, itong dalawa hindi pa rin nag-aayos hanggang ngayon. Wala pa rin kadala-dala eh.
Let's start out by starting over. You're no good at lying and you're no good at combat.
Yan pare. Video mo hanggang doon kay Ma'am Rinyon. Malapit na kami sa tagumpay. <laughs>
Thought I said I'm sorry.
Video natin hanggang doon. Ah, papunta na kami kay Ma'am Rinyon. Malapit na. Kukunin na namin toga namin.
Mukhang tutulak. Mukhang tutulak.
Tutulak. Tolak? Ano to tolak?
Let's start out.
Ay, malapit na. Ibibigay na sa amin yung toga. Nakakalungkot, nakakalungkot. Grabe. Uy, yun na yun. Nag-aabulan, no? Magsasapakan pa yata yung dalawa. Oh. Kasi hindi niya naabutan eh. Bibintang daw na wala sa ayos to. Hindi daw siya yun, sabi niya. Eh, magsasapakan pa sila dito. Sasapakan pa sila. Eh, Dave. <laughs> Nag-aaway pa to. Sa loob na sila nag-aaway eh. Sa loob na sila nag-aaway.
Bastos to.
Bastos. Nagbibideo ako, bastos. <laughs>
Bastos.
Nakagulo pa dito. Kakalat to sa YouTube. <laughs> Ang tagulo. Ito po expert natin no, nagbubuo ng cube dito sa tabi. Nanahimik lang ah.
Huwag ka maniniwala sa sinasabi ko, Ward.
Uy. <laughs>
Normal yan. Palaro nga
Sayang, sayang. Sayang, walang ano. Walang sapakan.
Palaro nga.
<laughs>
Palaro. Talaga to. Wala talaga to.
Nanonood daw si ano ng board. Sige, cut ko na to.